Magandang araw sa inyong lahat. Nawa ay pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagninilay sa mga salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Ang pagparito ng Anak ng Tao ay matutulad sa kapanahunan ni Noe. Noon, ang mga tao'y nagsisikain at nagsisiinom, nag-aasawa hanggang sa araw na sumakay si Noe sa daong. Dumating ang baha at namatay silang lahat. Gayon din noong panahon ni Lot, ang mga tao'y nagsisikain at nagsisiinom, namimili at nagbibili, nagtatanim at nagtatayo ng bahay. Ngunit ng araw na umalis si Lot sa Sodoma, umulan ng apoy at asupre at natupok silang lahat. Gayon din ang pagdating ng Anak ng Tao. Sa araw na iyon, ang nasa bubungan ay huwag nang bumaba upang kunin ang kanyang mga ari-arian sa loob ng bahay. Ang nasa bukid ay huwag nang umuwi. Alalahanin ninyo ang nangyari sa asawa ni Lot. Ang sino mang magsikap na iligtas ang kanyang buhay ay mawawalan nito, ngunit ang sino mang mawala ng kanyang buhay ay siyang makapagliligtas nito." Pagsasadiwa. Ang sino mang magsikap na iligtas ang kanyang buhay ay mawawalan nito, ngunit ang sino mang mawala ng kanyang buhay ay siyang makapagliligtas nito. Sa Ebanghelyo ngayon, malinaw na walang nakababatid kung kailan ang muling pagbabalik ng Anak ng Diyos. Gayon din, ipinapahiwatig na lahat ng bagay sa mundo ay lilipas. Lahat tayo ay mamamatay at walang mananatili kundi ang mga alaalang maiiwan natin sa ating kapwa. Kaya nga, napakahalagang ang tuon ng ating buhay ay hindi sa mga bagay na makukolekta natin para sa sarili, kundi sa anumang malaki o maliit na bagay na maibabahagi natin para sa kapakanan at kabutihan ng iba.
Maraming salamat po sa pagsama niyo sa atin sa pagninilay. Magkita-kita muli tayo bukas para sa salita ng Diyos. Ako po si Father Edward Dantes mula sa Society of St. Paul, doing all for the gospel.